Napakadami.
Ayan oh. Woo! Woo! Dami. Jackpot mga idol. So what's up mga idol? Isang magandang araw po sa ating lahat at isang magandang umaga po mga lods. Ayan, papandaw po kami ng screen kasama po yung aking si Kainday. Ayan, may dala natin timbahan natin mga lods. Bali nag-umang po ako ng screen kahapon. Inumang po yung screen ay siyam. Ngayon ko pa lang po papandawin. Tingnan po natin kung may laman mga idol. Doon po sa mga nagsasabi na niluloko ko raw po yung mga tao na nilalagay ko lang daw po yung isda sa screen. Hindi po totoo yan mga lods. Legit po yan. Yan po ang aking hanap buhay, yung pag-uumang ng screen. Talaga po napakarami pong isda rito. Sa mga nagko-comment po na binibili ko lang daw yung isda sa palengke para daw magawang content, hindi po. Talaga po yan po ang hanap buhay ko ang mga isda. Kung makikita nyo nga po, napakarami pong gamit sa bahay. May pante, may kuryente, may screen, may dala, bukatot. Yan po mga idol, kompleto po tayo sa gamit. Ayan mga idol, kami po ay papunta na rin sa aming umang na screen. Update ko lang kayo pag nandun na kami mga lods. Na inuman ko kahapon, ito po yung una natin papandawin. Yan mga idol, tingnan natin kung may laman. Ito po ay hindi po namin nilalagay ang hinuhuli niyan. Talagang pumapasok po sila sa screen pagka po lumalaki ang tubig. Ayan mga idol, may tumatalo na. Yung mga hindi po naniniwala sa pag-uumang ko na screen, hindi ko po kasalanan kung maniniwala kayo sa akin o hindi. Pero ito po mga idol, legit po talaga yan. Ayan. Ito po yung unang, unang screen. Ayan mga idol, yung mga ganitong kalalaki, pawawalan po natin yan. Mga maliliit. Eh, pero yung gurami, hindi ko pawawalan mga lods. Ano kasi yan eh. Doon na lang mapapawala sa palaisdaan pala. Ayan mga idol, lipat naman ko sa kabila. Ayan ko. Ayan mga idol, parang marami, mukhang marami naman to kasi nagtatalo na rin. Ayan, tatalo yun, tatalo na. Sira-sira na yung aking screen mga idol. Mga idol, kasi medyo matagal na rin itong tagal ko na rin nagagamit.
Ayan oh. Woo! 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 Lalapad oh. Panalo mga lods. Lalapad oh. Mukhang kakapusin yung timba ko rito ah. Punong-puno mga idol. Thank you, thank you sa biyaya. Thank you po Lord. Buhay na buhay po yan mga idol. Hindi ko po binibili sa palengke yan para lang mailagay dyan. Ang hanap buhay ko talaga mga idol ay mangisda lang po talaga. Kaya tingnan naman natin isa mga idol. Ayun oh.
Ayun, tumatalon.
Laki. Laki nito mga lods. Woo! Lapad oh.
Wala ka.
Lapla. Sa mga nagtatanong po, back to back po ang pintuan niya mga idol. Hindi po ako gumagawa na isa lang pinto. Kailangan dalawa pinto. Yan mga idol. At tatlong screen pa lang po yung napapandaw natin pero kalahating timba na. Oh. Yan mga idol, lipat naman kami sa kabila.
Ay, mga idol, puno na yung aming lalagyan. Ay, babalik ulit eh, para pagkatawa mamaya. Mga idol, dito na kami ngayon sa Yan, mga idol. Ito na yung huling isda papandawin natin. Ito natin yung naman. Tago. Ay, mga idol, mga kalampag, napakarami naman.
Puno ata yung lalagyan.
Yeah. Tatalo na, mga lodi. Oh. Ayan, nakikita nyo, tatalo na, no? Woo! Dami! Woo!
Lapad ng isa.
Wow! Jackpot, mga idol! Woo! Thank you sa biyaya. Napakaraming isda nito. Jackpot, mga idol. Lalaki, oh. Ito rin.
Puno ang lalagyan. Kasya kaya yan?
Ang daming laman. Ayan, mga idol, medyo wala tayong mapapawala ngayon. Puro malalaki huli namin, oh. Kaya lang, puro arroyo nga lang.
Di kasya sa timba.
Hindi yata kakasya sa timba, mga idol. Pagkakasyahin natin yan. Wala tayong lalagyan eh.
Puno, oh.
So mga lods, ibabalik ko uli para pagpandaw ko mamayang hapon eh. Medyo huli-huli.
Tumalon na sa bukid yung isa. Tumalon na sa bukid. Talo na na.
Ilalim.
Tumatalon na.
Ito isa.
Tumalon sa bukid.
Hello mga idol. Babalik ko na aming sin. Kami po ay pauwi na mga lods. At ko ay pagkasabay na kami mga idol. Hello mga idol. Nakauwi na kami galing sa pagpandaw ng screen. Ito hinuli natin.
Napakadami.
Ano ba yan?
Dami. Ay, gagi, tumatalon.
Piliin ko rin malalaki mga lods. Hindi mo
Bigyan mo daw si Mingming.
Ito namin, pinamimigay ko na lang. Kaya meron tayo isang bibigyan yung ating kapitbahay na maganda. Hi, hi ka dyan boy. Ay, ito mga maliliit po mga idol, pawawalong ko sa bukid para paglaki ng palay, kasabay na rin siya ng paglaki ng isda. Kaya ko siya kinukuha yung maliliit kasi dito ko nilalagay sa palayan.
Alita. Hoy, nalaglag to.
Maglansa. So mga idol, kaya yung mga nahuli ko maliliit, pawawala sa palayan. Eri natin, nabigyan natin si Madam Jape.
Salamat po sa isda Ka Engay.
So mga idol, pawawala natin.
Dapat sa balon.
Lalante. Tagalog. English.
Kasabay siya ng pag lumaki yung palay mga lods, lalaki na rin siya. Ayan, ayan dito. Ayan mga idol, ako yung papaalam na. Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat mga lods. Paalam po.